Talakayin na naman natin ang mga issue patungkol sa eleksyon at mga plataporma ng mga tumatakbong kandidato. At mapalad tayo ngayong umagang ito. At kasama natin live sa ating studio ang dating kongresista mula po yan sa Sulu, sa Mindanao. At marami rin na naging pwesto sa iba't ibang ano, organisasyon. Walang iba kundi ang senatorial aspirant. Walang iba kundi si Madam Lady Ann Sahidulla. Magandang umaga po, Madam Nur-Ann.
Good morning sa lahat and assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Eid Mubarak sa lahat ng mga Muslim. Alam ko nalulungkot tayong lahat dahil malapit na matapos ang Ramadan.
Oo nga.
Yun ang pinaka-precious month po para sa amin po. Kaya I'm Nur-ana Lady Ann Sahidulla, running for Senator number 57 sa balota.
Yan.
Sana wag niyo akong kalimutan. Dapat ipanalo niyo talaga ako dahil ako yung senador para sa mahirap na malakas ang loob dahil alam ko na ang magandang layunin ay talagang ay malakas ang loob at malapit at tutulungan tayo ni Allah. So sa aking mga kababayan, sana mga nakikita natin sa social media, dapat maging matatag tayong lahat at saka sana lagi tayong malakas at malayo tayo sa panganib at sa magkasakit dahil alam naman natin na ang kabuhayan natin ngayon ay talagang mahirap na, lalo pang maghihirap. Ngunit ang mga mayayaman lalong magyaman.
Yumayaman. Ika nga.
Yumayaman. Well, siguro ganun talaga ang buhay, ang ating faith, kung ano man ang nakasulat, pero dapat matatag pa rin po tayong lahat. Salamat.
Alright, maraming salamat po at welcome po. Isa pong karangalan na makapiling namin kayo dito sa ating programa. Alam niyo po, ang ating mga kababayan ay nakatutok ngayong eleksyon sa ating programa. By the way, live tayo napapanood. I-search niyo lamang ang Margo TV Philippines at matutunghayan niyo na yung ating programang Mabuhay Philippines. At gustong malaman ng ating mga kababayan, ano nga ba ang mga legislative agenda, legislative priorities ni Madam Nur-Ann Sahidulla, ma'am?
Ay, ang para sa akin talaga, ang aking platform na kailangan talagang tutukan natin, na dapat meron talagang tututok na dahil sa kahirapan natin.
Yes.
Marami akong platform na dapat talaga yun ang pinaka-main na napabayaan po. Hindi sa nagmamagaling ako dahil
Opo.
Hindi po ako magaling mag-discuss sa Na ipinapakita na doon ako po sa grassroots na ano ang dapat kailangan doon, yun po ang tututukan ko. Nang sa ganun, hindi nila na matutukan, at least matutukan ko po.
Yes.
So sa aking mga aking platform is like The poverty and hunger alam and eradication, alam naman natin yon.
Opo.
And it has been for decade na napabayaan pa rin yon at saka dahil din sa katamaran din ng ating mamamayang Pilipino, pues pag nandyan ako, ako mismo ang gigisingin ko sila, huwag tayong umasa na lang sa ayuda.
Opo.
Magkakaayuda lang tayo na kung may mga calamities or lahat na kung ano man ang mangyari, at least hindi na tayo asa sa darating, parating na darating matagal pa.
Opo. So poverty and hunger. Yan ang tututukan nyo.
Yeah, eradication. Yes.
Eradication. Oo.
Tapos basic sectors empowerment and
Ano po yan?
post for the full implementation of the Magna Carta of the Poor, kasama na pa rin yun.
Magna Carta. Opo.
Oppose the abolition for downgrading the function of National Commission in Indigenous Peoples and the non-recognition of the rights of the indigenous. Kasi itong mga indigenous ay natouch talaga ako.
Aha. Yeah.
They approached me in my yung sa headquarter ko na kailangan nila yun ipa-approve. Actually, approve na yun.
Okay.
Pero
Kasama rin pala mga katutubo dyan, ha?
kasi they approached me, kaya parang na-touch din ako.
Kaya nga.
Sabi ko, pantay-pantay naman tayong lahat because we stay in the Philippines.
Yeah.
Pareho naman tayo sa bansa.
Sila yung medyo napapag-iwanan din talaga eh, no? Yung mga katutubo eh.
Kaya ang kahirapan din nila. Kaya wala silang nagawa kundi hindi maganda din ang ano nila. So that's all. Actually, marami pang iba na kailangan kong well, hindi naman natin kaya at all, but through yung makakaya ko lang, of course, we have to do it one by one.
Opo. Opo.
Katulad ng is Philippine Sea, na kailangan din natin yan tutukan, gagawa.
Yan, paano natin maipaglalaban yung West Philippine Sea?
Oo. Well, gagawa talaga ako ng batas ng sa ganon, pabalik-balik na lang, nandyan, wala din mangyari actually.
Kaya nga paulit-ulit na lang yung ano, 'di ba?
Yeah.
Yung pambabastos sa atin ng ano, ng mga banyaga, yung China, 'di ba?
Yes. Yeah. At saka, aside from that, kausapin din natin na bago tayong gagawa doon, at least meron tayong power na hindi lang iasa lang natin.
Yes.
At least may tututok talaga doon na nang sa ganun. Dahil Ano yan eh, gagawa talaga ako ng parang sa ganon, dahil para sa atin yun eh. Hindi dapat makuha ng iba. Ngunit napabayaan natin yon.
Kaya
Pero hindi, wala naman tayong sinisisi na kung ano man yon. Kaya gagawa tayo ng paraan. Kasi alam ko yung mga iba na katulad ng mga yung mga masamang impluwensya, siyempre, kabuhayan pa rin yon. So that is poverty na. At na-experience ko talaga and nakausap ko talaga na kung ano ang hinihingi nila for the first, eh syempre livelihood. Yun ang basic talaga. Na kasi kung wala kang hanap buhay, paano mong mapaaral ang iyong mga anak, paano mo
Kaya nga.
Na ang health mo, edi wala. Kasi
Yan, nababanggit niyo po yung healthcare. Anong malinaw na programa natin dyan, ma'am?
Katulad nga sabi ko ng ano, kung actually sa healthcare, meron ako din yung second ano ko, kung nanalo ako, ang mag-deploy ako ng mini hospital na Parang mobile clinic na bus siya, pero kumpleto na siya ng mga gamit, operation, ganon.
Opo. Parang mobile clinic.
Yung mga hindi Yes.
Pupunta sa mga far-flung places, ano?
At saka pag kailangan lang na case-to-case basis na kailangan dito, kumpleto kaagad. Oo, na ano. So yun ang isang nasa isip ko kasi doon natin ilalagay sa mga rural areas na wala silang kakayanan.
Walang access sa mga talagang ospital, ano?
Yeah.
Ika nga.
At saka wala din silang kaya na pera ipang-hospital. So ang mangyari, para hindi sila magka-problema, lagay natin dito. Total sa city, meron naman, di ba?
Kaya nga.
And syempre, pag meron na silang hanap buhay, kaya na nilang, aside from hospital na yon, meron iba naman sa mga island municipality.
Yes. Iba, mga third class, di ba?
Yes, gawaan din natin. At wala po akong pinipili.
Mahirap yun.
Siyempre, priority ko din ang Mindanao.
Of course.
Pero hindi po ako namimili, Muslim man or Christian. Sinasabi ko palagi na lagi, magkaisa tayong lahat.
Pare-pare, pantay-pantay.
Magkaisa tayong lahat na No discrimination para sa ganun.
Ayan. Mhm.
Kung ang Muslim makapunta naman sa lugar ng Christian at ang Christian makapunta naman sa lugar ng Muslim, yung welcome silang lahat.
Opo.
Kasi wala nang inisip, ay kumakain pala yan ng pork.
Correct.
Hindi yun, hindi naman po ang Muslim ang kakain.
Yun nga.
Yun naman sila. Basta ang importante magkaisa tayo dahil tayo ay isang lahi lang, isang bansa at saka higit sa lahat, isa talaga ang Panginoon na sinasamba natin.
Mhm. Totoo yan.
Iba't iba lang ang pamamaraan, katulad nitong fasting. Sabi niya, ang hirap kaya mag-fasting, pero pag tinutulungan ka ni Allah, pag mawala yun, parang maiyak ka kasi wala na naman.
Opo. Mhm.
12 months, hiningi lang ni Allah ang 1 month.
Okey.
So, saan ka pa, di ba?
Ayun. Kaya nga.
At saka maganda talaga mag-fasting.
Yes.
Bababa ang cholesterol, sugar. So, health, parang healthy pa rin yun.
Yes. Healthy talaga. Okey.
So,
Ma'am, pagdating naman po sa livelihood, ano naman ang ating plano, programa diyan?
marami po akong alam kasi nung maging vice governor po ako,
Mm. Mm. Sa Sulu, 'no?
yeah, first, yung nag-mayor ako, wala akong kamag-anak but minahal talaga nila ako na hindi ko talaga yung makalimutan.
Mhm. Ilang years na kayo sa ano, sa gobyerno? Simula nung naging mayor kayo?
I think mga
Ilang years na ba ang serbisyo niyo?
siguro mga 20 years ganyan.
Ah, matagal na rin. 2 dekada na rin, ah.
Mm. Oo, isang ano, oo, mayor, oo.
Naging mayor kayo, kongresista.
Tapos vice governor, tapos Congress, oo.
Ah, vice governor.
Siguro mga more or less if I'm not mistaken, 9.
Ayun. Mm. Ika nga kabisadong-kabisado niyo na ang pagbibigay serbisyo publiko sa ating mga kababayan.
Yes, kasi yung nag-mayor ako, ang ginawa ko, dahil alam mo naman malayo yun, island municipality.
Yes.
So ang ginawa ko, nung nag-mayor na ako, doon ko nakita kasi ang kahirapan na giyera na, tapos mahirap pa.
Mhm. Magulo, oo.
Oo, hindi ka pa makapunta sa laot, baka patayin ka ng kalaban.
Totoo.
Pareho yon.
Mhm.
So, ang ginawa ko, nagpaluwagan kami.
Mhm.
Ako, 10,000 kami.
Mhm.
Tapos ang barangay naman is 14, edi 240,000, meron na silang ano, kapital hanggang lumago na yun.
Mhm.
Wala nang gera, binaba na nila ang kanilang mga armas at yung mga kalaban, kung sino ang authority, do pumunta sila.
Okey. Mhm.
Kasi ang husband ko by that time, ano lang siya, police siya, station commander. Kaya pag nakikita ko ang mga pulis, alam mo,
Mhm.
Mahal ko din ang mga pulis.
Yes.
Kaya minsan din sila yung nabiblame, ginagawa lang nila ang kanyang duty and responsibility.
Kaya nga.
Pero sila pa rin. Pero meron din na mga pulis na mga suwail na, well, kahit suwail, pwede naman natin yung pag-usapan. So, hanggang sa lumago, meron na kasi silang kapital, ganyan. O, di masaya, wala nang gulo, wala na din, hanggang sa nobody oppose me.
Kaya nga.
Kapag may mag-oppose sa akin, sabi nila, "Sige, mag-oppose kayo at gigerahin ka namin." So, wala. Naging peaceful ngayon ang pinakamagulo na municipality of Banguingui, ang pinaka-peaceful na lugar.
Tahimik na, no?
Yes, at marunong na sila ng mga social, mga event.
Peace and order.
Ako lahat yon ang gumawa doon. Kaya Yes, at naging legacy ko.
Ayun, yun ang naging contribution niyo naman. Pagdating naman po sa ano, edukasyon, ano pong magiging plano naman natin sakaling makaupo tayo sa pagiging senador?
Alam mo, nahihirapan ang mga bata kasi yung ano ba yun, yung nagdagdag ng ano, ano ba yan?
Yung K to 12.
K to 12, Yeah.
Yes, ma'am.
Parang hindi nakatulong eh.
Hindi ba akma ang K to 12 sa tingin mo?
Parang sa tingin ko hindi rin eh. Kasi
Nakabigat ba sa mga magulang din?
Oo, nakabigat din. At saka sa mga pupils, student, ganon. Instead na magtatrabaho na sila next, ganyan, nag-aaral pa sila.
Imbis na 4 years ang high school, di ba?
Yes.
Tapos sunod na sana college.
Oo, college senior. Pero
Pero hindi pa, may bubunuin pang ilang taon.
siguro Pag nandyan na yan, hindi sa sinasabi ko na, alam mo, magagawa natin yan lahat eh. Kasi eh, naging constitution yan eh. So, but anyway.
May sa batas. Meron ba kayong plano na ika nga eh, i-review, rebisahin itong
Yeah, pero hindi ko na lang sabihin kasi pag nanalo na ako, baka sabihin nila over. Alam mo na sa social media ngayon, konting ano lang, abay, babatikusin ka lang na paano magbabago ang ating bansa.
Kaya nga.
Nakakahiya na tayo eh. So, para sa akin, kahit na maging sabi nila na dukha ako, para sa kabutihan ng ating bansa gagawin ko.
Opo. Yes.
At saka pag nandyan ako, hindi ko na kailangan dyan sa office. Sabi niya, "Paano mo magagawa?" Eh, yung mga leaders ko, sila ang gagawin kong, "Oh, ito ang livelihood natin." Kasi nung naging vice governor po ako, Wala pa pong nakagawa ng nagawa ko, hindi sa pagyayabang. Yun kasi, binigyan ako ng lakas ni Allah. Kasi walang makaakyat doon sa bundok para iligtas lang ang foreigner na hindi ko naman kaano-ano.
Mhm. Kaya nga.
Pero nakita ko na talagang kailangan talaga ng tulong. Ang sarap kaya ng feeling na kahit na tinutukan ka, akala ko mamamatay na ako, pero wala, you see.
Mhm. Ay, oo naman. Mm. Marami rin kayo dinaan ng ganyan, ano? <chuckles> Magugulo eh, no?
Sobra, sobra. Nag-umpisa talaga kay doon sa Tungkil, pag yung sa municipality, wala nang lalaki makapunta, ako na magdala at kaya ko na rin lahat.
Hmm. Mhm.
Kasi bibigyan ka, proprotektahan mo ang civilian.
Mhm.
Yun ang nagbigay sa akin ng strength. At walang makagawa ganun, sasabihin niya na, uy, ay, buhay ko ang nakataya. Pero malakas ang paniwala ko sa Allah na hanggat hindi pa yun ang oras mo at kahit na nakahiga ka, pag oras mo na makukunin ka na ni Allah, wala kang magawa.
Mhm. Kaya nga.
Ngunit tingnan mo, nagawa ko yon nung naging vice governor ako. Hindi ko yon inisip na mag-vice governor dahil sabi ko, sino naman ako eh, if you are a public servant, di ba public servant ka?
Mhm. Opo.
Kaya dapat talagang kahit sino dyan, you have to be open and entertain. So hanggang sa vice governor ako, ang 20% development fund ko, kaya alam ko ay ginagawa ko yon every month, isang municipality, and then next month, isang municipality na naman. Eh di 19, ilan yon? Mga 1.5 year, continue pa rin ako.
Mhm.
Ayan, tuloy. Di landslide ako, you see. Walang pera pa yon ha, na what more pa kaya kung may pera. Pero hindi ako nasanay na may pera.
Kaya nga. Yung eleksyon sa Mindanao, ganun pa rin ba kagulo?
<laughs> Eh, parang ganun pa rin eh.
Hindi pa ba nagbabago?
Kasi sana magbago na rin yun kasi nasanay ang mga tao sa vote buying.
Oo nga.
Kaya hindi maganda.
Talamak ang vote buying pa rin, ano?
Oo. Hindi nila mapili kung sino ang the best leader na ilalagay natin.
Mm.
Dahil kahit ka a good leader, I said, kung wala ka ding pera, matatalo ka rin.
Mm.
Pero gagawa na lang tayo ng paraan. Ngayon, nang mag-congresswoman ako, wala po akong pinipili na kahit hindi yung jurisdiction ko sa distrito ko, tinutulungan ko pa din.
Mhm. Opo.
Ngunit ako pa rin ay masama, nandoon ang tinatanong sa akin, SALN, nagugulat na lang ako kung sino yung <laughs> hindi corrupt. Siyempre, Ngunit ano, eh, pero dapat matatag tayo dahil alam natin, alam ni Allah na malinis ang aking konsensya, ipaglalaban ko pa rin.
Ayun.
Kaya pag manalo ako, tutulungan ko din ang mga tao na inaapi, na lalo na ang mga mahirap kasi nakikita ko, ang kailangan talaga dito kahit ano pa, livelihood, dahil nakita ko, may lumibot ako dito, mayroon housing, walang tao.
Tama. Mhm. Yes. Mhm.
So sabi ko, paano yan? Eh ma'am, wala pong pangkain po, wala silang sustainable na kita na livelihood. So saan sila nag-stay? Sa palengke po dahil walang ilaw at tubig yung pambayad, pagkain.
Gano'n kahirap ano.
O. So ang gagawin ko,
Mm.
kahit paunti-unti, magkaroon tayo ng housing, tapos meron na silang factory, tapos yung mga babae, mga lalaki na walang pinag-aralan, ipaturuan natin sa TESDA.
Yes. Mhm. Ayun.
TESDA ang dadalhin natin doon dahil alam natin wala silang.
Maganda 'yan.
Tapos meron factory katulad ng mga connection ko nung ako'y napili na as the best municipal mayor in ARMM.
Mm.
By that time, ARMM pa yon.
Yeah.
Eh, nakita ko kung paano. And then, nung maging vice governor naman ako, naging the best vice governor naman ako ng ARMM.
Ika nga marami kayong napagtagumpayan din, na mga programa sa inyong lugar, ah.
Yes, oo. Sobra. Siguro, wala pang nakagawa ng katulad ko dahil, yes, alam mo doon sa amin, yung napagkamalan na masamang tao na iligtas ko, ang sarap kaya ng feeling pag makita nila ako, ay, ipaglaban namin yan, mabait yan, ganyan.
At yan ang legacy ninyo at diyan kayo natatandaan sa inyong lugar na yan. Mhm. Mhm. Opo.
Na ngayon, kaya pag maging senador ako, yung napuntahan ko sa Japan, yung one product, one municipality, yun ang nag ano sa Japan.
Mhm. Ayun, ipapatupad niyo rin 'yan.
Yun ang successful nila doon kasi hindi katulad natin, ang daming nakatiwangwang na lupa.
Kaya nga.
Pero sila, inaano nila talaga.
Nama-maximize nila, ika nga.
Yes.
Kasama yan sa programa ninyo.
At saka nga yung graveyard nila, hindi malaki.
Mhm.
Ganun lang talaga siya. Kasi bawal naman sa Islam na susunugin, i-cremate eh.
Mm, tama, tama.
So, pero ganun ang ginawa nila. Why not in our country? Isang tao lang ang mag-manage. Ganito ang gagawin natin.
Yes.
Hahalik kayo. Yung ma-encourage sila, ay ganito, ganyan. O, kung sino ang maganda ang project ninyo, meron kayong reward. Eh di, sige, mag-ano talaga sila. Ganun ang ginagawa ko.
Hmm, ayun pala.
Katulad yung walang Walang chair, walang blackboard, 20% development fund ko, pagawaan ko talaga. Kaya hindi nila ako makakalimutan kapag dumaan. Ay, pagbalik ko, meron na doon mangosteen, Bibigay sa akin.
Ayun.
Di ba ang sarap ng feeling?
Oo naman. Alright.
Ganon ang great leader na kailangan natin dito.
Tama. Your final message, ma'am, para sa ating mga kababayan. Go ahead.
Anyway, sa aking mga kababayan na makarinig sa akin interview na ito, na sana ilagay niyo ako. Parang iboto ninyo ako, ilagay namin ninyo ng bago at handang magsilbi sa inyo na kung anong ikabubuti, kung ano ang kailangan ninyo na alam niyo sa inyong lugar, sabihin ninyo sa akin. At maglagay kayo ng isang Muslim na huwag niyong sabihin, "Ay, Muslim yan." No, ang Muslim ay mapagmahal at maprinsipyo po. So, para malaman ninyo, ang mga kaibigan ko, ang sumusuporta sa akin dito, mga Christian, at mahal na mahal nila ako. Yan ang hindi alam ng mga tao na sa Mindanao, akala nila na parang sumisid ako sa laot na pagkatapos walang tao. Hindi nila alam, marami tayong kaibigan. At kahit walang pera, sila mismo ang gagawa ng paraan.
Para manalo kayo.
At saka diyan sa mga tribal din, na katulad ni Datu Tagpaliwanag at ang ibang tribal diyan, na kapag sabi ako na nasaktan ang puso ko. So, kailangan lahat ng mga mahihirap, gumising na tayo at maglakas loob tayo, sipag. Kaya tulungan ninyo ako dahil tutulungan ko po din kayong lahat. At ito ang inyong mapagmahal ay si PrincessNur-ana Lady Ann Indanan Sahidulla, number 57, huwag niyong kalimutan.
57.
Yes, 57. Salamat sa inyong lahat and assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mahal na mahal ko kayong lahat. Mwah.